Hello. Patingin naman ako ng eyeliner mo ngayon. Ay, wala ba?
Eyeliner.
<laughs> Wala ba ngayon ang iyong eyeliner?
Natural lang.
Ah, sige, si Neddy kaya. Neddy! Ano?
Low. Low.
Ano low?
Low. Low.
Ah, low. Low nga, low. Low, yung ganun-ganun.
Anong hello? Yung ano, spaghetti.
Spaghetti pa. Joanne! Kamusta ka naman?
Kumusta ka naman, guys?
Tatago ka na naman dyan. Ang hilig mo magtago, ah. Camera shy.
Si Ate Tess. Si Ate Tess.
Abby, Abby, wag mo nang paypayan si Joe. <laughs> Ah, wind effect. Ikaw nga din. Sige, patingin ng wind effect mo. Woo! <laughs> Ate Cheese! Kamusta naman yung paghahabol mo? Kailan ang schedule?
Eyeball.
Huwag na yung isa dyan. Ay, namato! Oh. Ano? Ano masasabi mo? Ha, Ate Tess? Oh, sus! Ako nga una-una eh. Ikaw wala ka na, mauubusan ka. Pagdating sa'yo, hindi na ibibigay.